Sa panahon ngayon, alam natin kung gaano kahalaga ang pera para mabuhay. Kaya nga ang ilan sa atin ay doble kayod sa pagtatrabaho para matustusan ang ating pangangailangan sa buhay. Ngunit sa kwento natin ngayon, dahil sa pera, naging kapalit nito ang buhay ng isang tao. Tunghayan natin kung bakit naging one hundred thousand dollars lang ang naging halaga ng buhay ni Kelly. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page. Si Kelly Elizabeth Stage Clayton o kilala sa pangalang Kelly ay lumaki sa Elmira, New York, isang bayan na ilang oras lamang ang layo mula sa Manhattan. Siya ay bunso sa tatlong anak ni Elizabeth Stage at Howard E. Stage, isang longtime chief ng West Elmira Volunteer Fire Department. Pagkatapos makapagtapos ng kolehiyo ni Kelly, siya ay lumipat sa Las Vegas at nagtrabaho bilang cocktail waitress bago bumalik sa Elmira. Kalaunan, nakilala ni Kelly si Thomas Clayton o kilala sa pangalang Tom na isang propesyonal na hockey player ng Elmira Jackals noong unang bahagi ng two thousand. Ang dalawa ay naging magkasintahan at kalaunan sila ay nagpakasal at nagkaroon ng dalawang anak, isang lalaki at isang babae, na pinangalanan nila itong Charlie at Cullen. Pagkatapos magretiro ni Tom mula sa hockey, pinagtuunan naman niya ng pansin ang pagnenegosyo. Kaya kalaunan siya ay naging bahagi ng isang negosyong pinangalan ng Paul Davis Emergency Services ng Southern Tier, isang firm sa pagbabalik ng pinsala sa sunog at tubig. Ang pamilya ni na Kelly at Tom ay masayang naninirahan na magkakasama sa maliit na bayan ng Caton ng New York. Noong September twenty-eight, two thousand fifteen, pumunta si Tom sa bahay ng kanyang kaibigan para maglaro ng poker gaya ng karaniwan niyang ginagawa tuwing Lunes ng gabi. Ang larong poker ay natapos ng mas maaga kaysa karaniwang oras, kaya't si Tom ay nagmaneho na pauwi. Ngunit nang siya ay nakauwi ng kanilang bahay, natagpuan niyang patay na si Kelly. Kaya agad siyang tumawag sa mga pulis upang iulat ang nangyari sa kanyang asawa. Agad naman dumating ang mga pulis makalipas ang ilang minuto at sinimulan na nilang mag-imbestiga. Natagpuan nila si Kelly sa kusina na binugbog at wala ng buhay. Sa buong bahay, nagkalat ang mga dugo kung saan-saan sa mga kwarto sa itaas, sa hagdanan, sa sahig, sa mesa at sa dingding. Nang makausap ng pulis si Tom, nalaman nila na sinabi sa kanya ng kanyang mga anak na may pumasok na magnanakaw sa bahay, na sa kabutihang palad ang kanilang mga anak ay ligtas. Gayunpaman, napansin ng mga pulis na walang sapilitang pagpasok sa loob ng bahay at ang isa sa mga mamahaling pitaka ni Kelly ay nakasabit lang sa may hagdan.
Sa kalagayan ng bangkay ni Kelly, makikita na pinaglaban niya ang kanyang buhay, maging ang kaligtasan ng buhay ng kanyang mga anak. Batay sa pag-iimbestiga, nagsimula ang pag-atake sa kwarto patungo sa hagdan at sa ilang mga dingding at kalaunan, ang mga bakas ay papunta sa kusina. May nakita ring dugo sa kwarto ng kanyang anak dahil marahil sinabihan niya ang kanyang anak na tumakbo. Samantala, dahil ang mga anak ni Kelly ay nasa pinangyarihan ng krimen at nasaksihan ang pagpatay, sinubukan nilang kausapin ang isa sa mga anak ni Kelly na si Charlie na pitong taong gulang pa lamang noon. Ayon sa mga binitawang salaysay ng bata, "A guy came and hit my mommy with a pipe thing. I thought she was dead when she was lying on the ground. The guy looked like my dad." Dagdag pa sa sinabi ni Charlie na hindi umano nagsalita ang lalaki nang ito ay pumasok. At ito ay nakasuot ng jeans, long-sleeved black shirt at mask. Pagkatapos ang lalaki umalis na at iniwan sila sa bahay hanggang umuwi na ang kanilang ama at hinanap si Kelly. Pagkatapos kinausap ng mga pulis si Tom. Ayon kay Tom na nagpoker siya ng gabing iyon at pagkatapos ay umuwi ng madaling araw hanggang sa nakita na lamang niyang patay ang kanyang asawa. Ang alibay ni Tom ay kapani-paniwala dahil kasama niya ang kanyang mga kaibigan nung gabi na naglaro siya ng poker. Gayunpaman, kinausap ng pulis ang ilang mga kaibigang nag-host ng game night. Sinabi ng isa sa kanila na tumawag si Tom mula sa kanyang cellphone ng gabing iyon, ngunit ang numerong tinawagan nito ay kanyang binura pagkatapos. Kaya dahil dito, inalam at kinuha ng mga pulis ang binurang numero at nakilala nila ito na nagngangalang Michael Beard. Si Michael ay tinanggal kamakailan mula sa negosyo ni Tom dahil sa pagnanakaw ng mga bagay mula sa mga tahanan. Si Tom ay landlord din ni Michael para sa isang apartment na nirentahan niya sa Elmira Heights. Kaya pinuntahan ng mga pulis si Michael sa tahanan nito. Nung una, ayaw pang magsabi ng totoo ni Michael sa mga pulis. Ngunit kalaunan, umamin na ito. Ayon sa kanya, mga bandang alas onse ng gabi ng September twenty-eight, two thousand fifteen, umalis siya ng kanilang bahay, sakay ng bisikleta, nakasuot siya ng sando at may dalang mask. Pagkatapos, nagkita sila ni Tom at Michael para ibigay sa kanya ang pulang Ram truck at isang susi para sa kanilang garahe. Si Tom ay pumunta na sa poker game, samantala pinuntahan naman ni Michael ang kanyang kaibigan na si Mark Blandford na sinamahan siya sa bahay ng Clayton. Habang si Mark ang naging lookout ni Michael, si Michael naman ay agad na pumasok sa bahay ng Clayton gamit ang susi na binigay ni Tom. Habang paakyat ng hagdan, nakita niya si Kelly na naglalakad palabas sa kwarto. Pagkatapos, hinampas niya si Kelly sa ulo gamit ang kanyang hawak na sledgehammer at kinaladkad niya si Kelly papunta sa kusina kung saan muli niya itong hinampas. Patuloy sa pagsisiwalat ni Michael, kaya nga umano ginawa ang mga bagay na yon ay dahil hiniling ni Tom na patayin niya si Kelly kapalit ng one hundred thousand dollars.
At kaya nga tinanggap ang alok sapagkat desperado siya na magkaroon ng pera matapos siyang matanggal sa trabaho. Maliban sa salaysay ni Michael, nalaman ng mga pulis na sina Tom at Kelly ay kumuha ng life insurance policies para sa isa't isa. At ang patakaran ni Kelly ay nagkakahalaga ng one million dollars at balak din ni Tom na kunin ang pera ng insurance ng kanilang bahay at mga sasakyan. Dagdag pa sa nalaman ng mga pulis na ilang beses na nagkaroon ng relasyon si Tom sa ibang babae, na kung saan madalas niyang sabihin na ayaw na niyang makasama ang kanyang asawa. Dahil sa pag-amin ni Michael, sina Tom Clayton at Michael Beard ay parehong kinasuhan ng first and second degree murder. Noong two thousand sixteen, napatunayang nagkasala si Michael at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol. At nang sumunod na taon, noong two thousand seventeen, napatunayang nagkasala si Tom at nasentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong na walang parol. Samantala si Mark Blandford na naging lookout ay sinentensyahan ng tatlo hanggang anim na taon na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Inday Vlog from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia at Inday Godness T V from Hong Kong. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Kelly Clayton. Ako po si G, maraming salamat.